Hello mga guys! Andito tayo ngayon sa Municipality of Sogod, dito sa Southern Leyte. Kapag pupunta kayo ng Liloan Port mga guys, papuntang Surigao sa Mindanao ay madadaanan nyo itong Municipality of Sogod. Bababa kami dito mga guys. So anong meron dito? Bakit kami bababa? Andito kasi mga guys ang tinatawag na Agas-Agas Bridge. Ngayon, kung mahilig kayo sa history at mahilig kayo mag-Google or mag-search ng mga information, is makikita nyo yung meaning ng Agas-Agas Bridge. Tapos ano ang kinalaman nito sa ating history, kung gaano ito kataas, at bakit tinatawag itong tourist spot sa Southern Leyte, at kung bakit binansagan siyang pinakamataas na bridge sa buong Pilipinas.
King area, restroom. Tara gang. Tulong ha, sakyan.
Dahil adventurous nga ako na tao mga guys, so bawat pupuntahan ko na lugar ay isi-search ko talaga kung ano yung pwedeng bisitahin, ano yung mga tourist spots sa mga lugar na yan. Kasi yun talaga ang pupuntahan ko. Kasi pag pupunta ka sa isang lugar, syempre, i-take advantage mo na din yung mga magagandang mga sites or mga tourist destinations na pwede puntahan. So andyan ka na eh, bakit hindi ka pa pupunta at magpapapicture, di ba? Kapag magbabaylan kayo mga guys from Luzon, Visayas to Mindanao, madami kayong madadaanan ng mga magagandang lugar. Ito ang advantage kapag nagla-land trip, marami kang madadaanan ng magagandang lugar. Pero kung hindi ka naman mahilig na gumala, hindi ka galang tao, hindi ka mahilig sa adventure, huwag ka na mag-byland mga guys kasi sobrang nakakapagod talaga pag mag-land trip from Luzon, Visayas to Mindanao. 3 days kasi ang biyahe mga guys kapag magbabyland from Luzon, Visayas to Mindanao. Kaya nakakapagod talaga kasi lagi kayong nasa kalsada, nagda-drive. Year 2019, nagla-land trip na din kami. So 5 years ago na ang nakaraan. So marami na ang pagbabago dito sa Agas-Agas Bridge. Meron na siyang detachment ng army at police, nilagyan na siya ng detachment. Tapos meron na ding sariling CR. Dati kasi wala pang CR dito eh. Wala pa din tong mga detachment ng army at police, pero ngayon meron na. Tapos meron na din siyang naka-landscape na may nakalagay na DPWH. Dati wala pa yan. Tapos itong sa may mismong bridge is may nakalagay na siya na parang tayuan ng mga gusto magpapapicture para sa safety ng mga tao na gustong pumunta dito.
Itong Agas-Agas Bridge mga guys, ito yung pinakamataas na bridge sa buong Pilipinas. Kung kayo ay may fear of heights ay huwag nyo nang subukan na manilip sa ilalim mga guys, kasi nung sinubukan ko siya, para akong nalulula, para akong hinihigop pababa, para may humihila sa akin, so nakakatakot. Ang kagandahan pa dito ay napapalibutan siya ng mga punong kahoy. Ngayon, kung nature lover ka, katulad ko, ay mai-enjoy mo talaga ang view.
Mura man kog malipong. Mura malipong.
Kukuya.
Ano yun?
Yun, no, mayor.
Mayor.
Tar.
Ay, nag-improve na po sila. Oh, meron na pong ilaw sa daanan.